Guys. Makadto ko, guys, sa may higad sang sapa. <laughs> Lantawon nakon, guys, kay gihambal nila diri, guys, nga ang sapa kuno, guys, ato, guys, oh. Ay, gali di kitaon. Gapamangpang ang tubig. <laughs> Perting baha, videohan, guys. <laughs> Guys, guys. La, dalom kaayong baha. Hinay, hinay kamo da. To, ate, ay, basi madanlog kamo da, ha? Danlog kaayo ako ni nga.
Kay
Hala, guys. Dalom kaayong baha, guys. Oh, gapamangpang gid, guys. Oh. Lo. Hala, guys.
Hello, guys.
Hindi ka maghampang sa sapa.
Hala, guys, dali lang gid, guys. Puwerte kaayong baha, guys. Hala! Dalom kaayo.
Guys.
Hala. Hala, Chay, malapit na, lapit na lang gid siya, Chay, mag-ano, Chay, sa kwan. Sa ano nga kawayan. No? Guys, look at this. Hala, perting baha, guys. Huh? Kung nakita ninyo, guys, so, lantawa ninyo, guys. Ina da nagligad, guys, oh, sa dalom. Amo ni, guys, ang ina, oh, guys, oh. Ang kuwan na siya, guys, oh, inang tawag gani sina, oh. Inang ini bala, guys, oh, nang taytay.
Yes!
Kung mangahoy kami, guys, dira kami na, guys, gakuan, galatay. Pero subong, guys, oh, pila na lang, guys, oh. Malambot na, guys, ang baha. Kay nagapamangpang. Hop! Ah, ano kuno, Tiay? Dali lang! Nahadlok si darling ko, guys.
Kay basi madanlog ka.
<laughs> Nahadlok kay madula ka sa imo, ha? Wow. Perti gid siya, guys, oh. Oh, galapit na siya, guys. Kapati kamo sa una ko nga vlog, guys. Nga dalom sang wala ni, guys, gabaha ang sapa. Ang ini siya, guys, so dira kami gapanaog, mangahoy kami na to sa tabok, dira kami gapanaog. Subong, guys, lantawa kon suungon ko ni guro kag manaog kami na diri guro, guys, nagalumapaw ning tubig. Kay oh, tabi na gid siya, guys, ang ano, sang sapa. Charing.
Laba-laba ng taytay, aw.
Guys, oh. Sure. Hala, perti. <laughs> Abi nyo, guys, sin-o ang upod ko, guys, oh. Tara! <laughs> Si Tiay kag si Budong. Hay, ah?
Kalayo na sa tubig, ah.
<laughs> Kalayo! Diyos ko, perti gid ang kabalaka ni darling ko sa ako, no?
Darling!
<laughs> Singgitan maayo. <laughs> Ano kuno?
Ano, ge?
Ha?
Panubaan?
Diyos ko, perti gid ang kakulba nila. Di, guys, nakita ninyo, guys. Oh, perti gid, guys, ang baha, guys. Diyos ko. Ito pa, guys, oh. Nagapangkadto na gid siya, guys, sa pangpang. Nan. Mapuli na kami, guys. <laughs> Mapuli na ko, guys, kay perti na kabalaka. Oh, guys, oh. Perti ang tubig, guys, oh. Nan, lapit na lang gid diri, guys. Ang galing, guys, kay ato kami to, guys, layo pa ya amon balay. So, hindi siya, guys, delikado ya kung magpamangpang gid man di ang tubig. Ato kami to sa nababaw pa kami. Nakita ninyo, guys, sa unahan. Te, mapuli na kami, guys, kay daw maulan naman liwat.
Water bottle pa man.
Thank you so much for watching. Oh, bye-bye anay, Dong. Bye-bye anay, Dong. Kay ma-end na ko ya. Bye-bye. <laughs> Thank you so much for watching. Bye, bye, bye. Ay, grabe na gid ang baha. Nagapamangpang.
Basi makalambot ni sapa.
Hindi guro, Chay, ah. Layo na, Chay.
Panubuan ko ni, ah.
Panubuan ni Tiyay kay basi kuno makalambot sa sapa. Ang karbaw. Ah, ay, sus. Uy! Lord, Diyos ko, lagso niyo, kuya bala. Ginkulbaan ko, ah. Grabe. Oo, sige, Tiyay. Bye-bye, guys. Thank you so much for watching. Kapila na ko mag-bye, bye-bye, bye-bye. Bye-bye. Hemwa. Mwah.